Ako mismo kasama sa pagmamarket sa mga farmers na gumamit sila ng harvester. Malaki maititipid nila. May dala-dala pa akong notebook, no? Ano, ano, ah, blackboard para bigyan sila ng computation. How much it costs for them to rent my harvester. Ang how much savings meron sila.
Uh, good morning sa inyong lahat. Uh, ako si Ginoong Nestor Lugdad ng Barangay Baliti, Gloria, Oriental Mindoro, Philippines. Ako'y nag-acquire ng Kubota product o machine uh, during the time to year twenty fifteen. Ang nakuha ko isang unit na harvester. Uh, this is sixty. At nakita ko doon na malaking tulong ang uh, naisasagawa ng nasabing harvester.
In one hectares, you need at least fifteen to twenty personnel, and then in the following day, saka mo pa ititracer, ay, ang daming wasted. Sa halip na fifteen tao ang mag, mag, ano, magkarit manually, at saka kailangan mo ang anim katao para i-ano sa tracer, you only need four person.
Tumagal lang isang taon ay kumuha ulit ako ng another, another unit ng harvester na T C seventy P H. At marami ang napaglingkuran ko na natutuwa sila dahil mabilis makakatapos ang anumang ang mga magbubukid o magsasaka sa palay. Hindi rin din nagtagal at uh, nasabi nila na kailangan ko rin na kumuha ako ng traktora. At unang uh, traktora na nakuha ko noong twenty fifteen ay fifty-one eight o fifty eighteen. Binigay agad nila eh, may rotavator. Ngunit kailangan ko pa rin pala yung araro o plow at saka dozer. Kaya halos doon ay walang tigil ang aking unit na hinahard ng bang, mga kabarangay ko ng ibang barangay dito sa bayan ng Gloria.
Malaking tipid. Kasi sa isang ektarya in the early days, they will spend about fifteen to eighteen thousand pesos per hectare. Eh sa harvester, ang charge ko during the time ay six thousand lang. So unti-unti dumami ang farmers na nag ano, na na naghahanap ng ano ng harvester. Kung gusto nating mag-harvest ng marami, which is ini-encourage ng ating Pangulo para mabawasan na yung importation, kailangan natin ma-maximize yung harvest natin. So, kaisa ako ng ating bansa, ng ating ano, ng gobyerno. Actually, bakit Kubota? <laughs> This is a very reliable machine. Pang lifetime eh. If you have a proper maintenance, pang lifetime yung Kubota. I'm taking this opportunity, no, dahil ang Kubota with a partnership with GrabM had giving us opportunity to level up our method of farming. So malaki ang naitulong ng GrabM dahil nailapit nila ang needs namin in terms to uh, rice farming sa Kubota.
Uh, sa tuwa ko noon ay uh, nagpapasalamat ako sa Kubota Philippines sapagkat malaking tulong ang nasabing uh, makinarya ng Kubota Philippines. So ako'y nagpapasalamat at uh, nagkaroon ng programa ang Kubota Philippines dito sa aming bayan, dito sa aming lalawigan ng Oriental Mindoro, at malaking tulong ito sa lahat ng magbubukid dito sa aming lugar. Maraming salamat po at magandang araw.